Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry. Tayo po ngayon ay nasa ikalimang topic na may pamagat pong Paskua. At atin po munang babanggitin ang mga pangalan ng mga nagpadala po ng kanilang mga notification. George Jojo Rosales, Orlan Aklan, Leonardo Padriquela, Rowena Cahigos, Kaadlawon JP, Rick Garland, Marlon Magsayo, Miles Orpia, Monina Camano, Ricky Pan Pruelda, Jenilyn Choi, Ares Pap, Rosana Elcano, Francisca Sosa, Noel Bombeo, Venus Panaglima, Jojo Fajardo, Randy Baguhin, Mirna Medina, Nesitas Stubo, Ezequias Bobiles, Jeremias Corpus, Christian Edison Marte, Janet Maniago, Lucero Sublatin, Edwin Gonzalez, Cecilia Baal, Eduardo de la Cruz, Aida Almasco, Eli Jean Taiko, Flor Dagos, Marie Abacan, Rojolito Rituya, Evangeline Luna, Lea Santos, Leo Ebora, Edgar Casihan, Emily de la Cruz, Alan Perez, Sally Atiga, Leody Avenido, Michelle Salvador, Helen Sanchez, Vanessa Sagurit, Venancio Marquez, Renz Romero, Marilyn Digaspi, Adona Hoya, Madeline Eligoyo, Lloyda Pilipina, Alwin Bautista, June Fabregas, Victor Abilidas, Margie Bandol, Claricel Quezon, and Mias Agapay. Kami po'y muling bumabati sa inyo mga kapatid, mga kaibigan, mga subscribers po. Natutuwa po kaming muli po namin kayong makasama. Atin pong muling babatiin ang pamilya ni Brother Alan Perez ng Atimonan, Quezon. Lalo na po ang kanilang anak na naging dahilan upang tayo po ay magkaroon ng ating ginagamit ngayon na gadget, ang ating laptop. Sa pangalan po ni Manese Perez, maraming maraming salamat po. Ganon din po sa company ng Dell. Kami po ay natutuwa na kami at hindi lamang po natutuwa, talaga pong galak na galak kami sapagkat ang aming pong hinihingi sa Panginoon na magkaroon kami ng maayos na gadget sa pamamagitan po ninyo ay dininig ng Panginoon. Amin din pong muling pinararating sa inyo na ang inyo pong anak na ngayon po ay on recovery sa kanyang naging karamdaman ay amin po siyang patuloy na ipinapanalangin. Ganon din po ang Project 8, Seventh-day Adventist Church.
Sa pangunguna po ni Ma'am Terry. Pero ang balita po namin si Ma'am Terry ngayon ay wala na sa Project 8. Subalit, pasalamat pa din po ang aming nais iparating sapagkat tumulong din po kayo sa aming mga karaingan ng pagkumpleto ng gadget po ng ating Solid Rock. Ganon din po ang Frisco Seventh-day Adventist Church. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ganon din po ang mga churches natin na inyo pong ginagamit ang ating programang ito tuwing Sabado upang maging source po ng inyong pag-aaral ng ating lesson. Hindi na po namin kayo mababanggit isa-isa, subalit kami po ay nagpapahayag ng aming katuwaan, kasiyahan at pasasalamat sapagkat kayo po ay kasama namin sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. At kagaya po ng ating binanggit kanina, tayo po ay nasa ikalimang topic na ngayon na may pamagat pong Paskua. Tayo po muna ay manalangin at humingi ng tulong sa ating Panginoon sa ating pag-aaral na ito. Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, kami po ay patuloy at muling nagpupuri sa inyong pangalan. Napakabait mo, Panginoon, napakabuti mo po sa amin. Kami po ay patuloy mong ginagabayan sa linggo-linggong pag-aaral namin ito ng inyong banal na salita. Muli po nawa kaming gabayan ngayon at buksan po ang aming mga isipan, maging maliwanag po ang lahat-lahat sa amin upang lalo po naming maunawaan ang mga salitang ito. Pagpalain po si Pastor Perdon sa kanya pong pag-discuss ng lesson na ito. Pagpalain din po ang mga subscribers namin, ang mga viewers. Sana po ay sila po ay magkaroon din ng kapakinabangan sa pag-aaral na ito. Pagpatawad po ang aming po mga pagkukulang, Panginoon, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Okay, at ngayon po ang ating pong talatang sauluhin ay ating pong makikita sa Exodus 12:26. Kapag itinanong sa inyo ang inyong mga anak, anong ibig ninyong sabihin sa pagdiriwang na ito? Inyong sasabihin, ito ang paghahandog ng Pasko ng Panginoon sapagkat kanyang nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto nang kanyang patayin ang mga Ehipsyo at iniligtas ang ating mga bahay. At ang taong bayan ay nagyukod ng ulo at sumamba. Ang huling babala ay naibigay na at ang huling pagkakataon ay upang maligtas ay dumating. Subalit nakakalungkot na mas pinili ni Paraon at ang kanyang mga kasamahan na gawin ang hindi tama. Subalit ito ay hindi lamang tungkol kay Paraon. Malimit ganito rin ang ating ginagawa. Alam natin ang tama, subalit hindi yon ang ating ginagawa. Dahilan dito, maraming mga inosente ang nadadamay, ang ating pamilya, ang ating iglesia.
Dahilan sa ating pride, mga pagnanasa, binabaliwala ang kasiraan o kapahamakan ng pamilya, ng iglesia, maging ng buong bayan. Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, ano ang ipinakikita ng huling babala kay Paraon tungkol sa katwiran ng Diyos? Number 2, papaanong paghahanda ang nais ng Panginoong gawin ng bayan bago lumabas ng Ehipto? Number 3, ano ang layunin ng pagdiriwang ng Paskua? Number 4, ano ang napakahalagang tungkulin ng mga magulang sa kanilang mga anak? And number 5, bakit ang mga panganay ang nilipol ng Diyos? Balikan po natin ang question number 1, ano ang ipinakikita ng huling babala kay Paraon tungkol sa katwiran ng Diyos?
Sige po, atin pong titingnan ngayon ang sinasabi ng banal na kasulatan. Atin pong babasahin ang nasa Exodus, Kapitulo 11, talatang 1 hanggang 10. Ano po ba ang sinasabi?
At sinabi ng Panginoon kay Moises, may isang salot pa akong dadalahin kay Paraon at sa Ehipto. Pagkatapos niyaon ay pahintulutan niyang kayo'y umalis dito. Pagpapahintulot niya sa inyong yumaon ay tunay na kayo'y sama-samang palalayasin niya rito. Magsalita ka ngayon sa pakinig ng bayan at humingi ang bawat lalaki sa kanyang kapwa at bawat babae sa kanyang kapwa ng mga hiyas na pilak at mga hiyas na ginto. At pinagbiyayaan ng Panginoon ang bayan sa paningin ng mga Ehipsyo, saka si Moses ay lalaking naging dakila sa lupain ng Ehipto, sa paningin ng mga lingkod ni Paraon at sa paningin ng bayan. At sinabi ni Moses, ganito ang sinasabi ng Panginoon, sa may hating gabi ay lalabas ako sa gitna ng Ehipto. At lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto ay mamamatay, mula sa panganay ni Paraon na nakaluklok sa kanyang luklukan hanggang sa panganay ng aliping babae nasa likuran ng gilingan at lahat ng mga panganay sa mga hayop. At magkakaroon ng malakas na hiyawan sa buong lupain ng Ehipto na hindi nagkaroon pa ng kaparis at hindi na magkakaroon pa ng kaparis. Datapwat sa lahat ng anak ng Israel mula sa tao hanggang sa hayop ay walang magagalaw kahit isang aso ng kanyang dila laban sa tao o sa hayop, upang inyong makilala kung paano ang pagkakalagay ng pagkakaiba ng Panginoon sa mga Ehipsyo at sa mga Israel. At bababain ako nitong lahat ng inyong lingkod at magsisiyukod sa akin at na magsasabi, umalis ka, at ang buong bayan na sumusunod sa iyo. At pagkatapos niya ay aalis ako, at siya'y umalis sa harap ni Paraon na may maalab na galit.
At sinabi ng Panginoon kay Moses, hindi kayo didinggin ni Paraon, upang ang aking mga kababalaghan ay dumami sa lupain ng Ehipto. At ginawa ni Moses at ni Aaron ang lahat ng mga kababalaghang ito sa harap ni Paraon, at pinapagmatigas ng Panginoon ang puso ni Paraon, at hindi niya pinahintulutan ang mga anak ni Israel ay umalis sa kanyang lupain.
So dito po, kung ating pong uunawain mabuti, ang Panginoon ay nagbigay ng sapat na paalaala, sapat na babala, sapat na mga kababalaghan upang ipakita kay Paraon at sa kanyang mga lingkod na ang Diyos ang siyang tunay na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Datapwat kanilang tinanggihan. Subalit nililiwanag dito sa ating pag-aaral na ito na ang Diyos nagbigay ng sapat na babala, nagbigay ng sapat na patunay upang siya'y pagkatiwalaan, upang siya'y sundin sa kanyang mga kahilingan, sa kanyang mga ipinag-uutos. So dito po ay ipinapakilala na ang Diyos ay tunay na mapagmahal at makatarungan. Hindi maaaring papaghiwalayin yung pagmamahal at katarungan, sapagkat kung walang katarungan, walang pagmamahal. Kung walang pagmamahal, wala ring katarungan. So ito ay makikita nating magkasama sa pagpapahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga kababalaghan at ng mga salot na pinadala ng Panginoon. Datapwat, pinili ni Paraon na magmatigas ng kanyang puso.
Okay po, at ngayon po sa ikalawang katanungan, papaanong paghahanda ang nais ng Panginoong gawin ng bayan bago lumabas ang Ehipto?
Alright, ating pong titingnan sa Exodo 12:1 at patuloy. Ano po naman ang sinasabi?
At ang Panginoon ay nagsalita kay Moses at kay Aaron sa lupain ng Ehipto na sinasabi, ang buwang ito'y magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan, siya ay magiging unang buwan ng taon sa inyo. Salitain ninyo sa buong kapisanan ng Israel na inyong sabihin, sa ika-10 araw ng buwang ito ay magsisikuha sila ng ganang kanila, bawat lalaki ng isang kordero, ayon sa mga sambahayan ng kani-kanilang mga magulang, isang kordero sa bawat sambahayan. At kung ang sambahayan ay napakakakaunti upang kumain ng isang kordero, ay siya nga at ang kanyang malapit na kapitbahay ay magsasalo-salo sa isa ayon sa bilang ng mga tao, ayon sa bawat tao na kumakain, gagawin ninyo ang pagbilang sa kordero. Ang inyong korderong pipiliin ay ang walang kapintasan, isang lalaki, na iisahing taon inyong kukunin sa mga tupa o sa mga kambing, at inyong aalagaan hanggang sa ika-14 na araw ng buwang ito at papatayin ng buong kapulungan ng kapisanan ng Israel.
Sa paglubog ng araw. At kukuha sila ng dugo niyan at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainan at kanilang kakanin ang laman ng gabing yaon na inihaw sa apoy at tinapay na walang lebadura kakanin nilang kaulam ng mapapait na gulay. Huwag ninyong kaning hilaw o luto man sa tubig, kundi inihaw sa apoy ang kanyang ulo, pati ang kanyang mga paa, pati ang kanyang mga lamang loob.
Mga minamahal, dito po ay nais kong bigyang pansin yung sinabi ng Panginoon sa kanilang paghahanda. Maghahanda sila ng isang kordero. At ito ay kanilang papatayin, ito ay kanilang lulutuin, at ito ay kanilang kakanin. Una, ang dugo dapat ilalagay sa frame ng pintuan upang ang mamumuksa ay mag-pass over. Ano po? Lampasan yung kanilang mga pintuan at walang sino mang mapahamak. At kanilang marapat na kaining madali ang laman ng kordero. Walang ititira, walang lalabis. Subalit, wala ring magkukulang. Mga minamahal, dito po ay dalawang bagay ang nais kong bigyan natin pansin. Yung pagpahid ng dugo. Ito po ay nagpapakita ng ating kaligtasan ay tanging sa pamamagitan ng dugo lamang ng ating Panginoon. Wala nang iba. Sa pamamagitan lamang ng dugo, sapagkat kung wala ang dugo, hindi maaari na lampasan. Pangalawa, kakainin yung laman ng kordero at walang ititira. Ibig sabihin, mga minamahal, kinakailangang panampalatayanan natin ang ating kaligtasan ay tanging sa kamatayan lamang ng kordero ng Diyos. Wala nang iba. Subalit may ikalawang bahagi, dapat isa sa kabuhayan natin, maging bahagi ng ating katawan, maging bahagi ng ating buhay, ang buhay ni Kristo. So, nais ko po na maging maliwanag ito na idinidin sa atin na hindi lang basta ikay manampalataya, tanggapin mo ang Panginoon, subalit hindi makita yung karakter ni Kristo sa bawat isa sa atin. Napakahalaga po yan sapagkat ang kukunin ng Panginoon at dadalhin sa kaligtasan ay yaong mga hindi lang nanampalataya kundi isinakabuhayan ang kanilang pananampalataya.
Okay po, at ngayon po sa pangatlo nating katanungan, ano ang layunin ng pagdiriwang ng Pasko?
Ayan, titingnan naman po natin dyan sa Kapitulo 12, talatang 17 hanggang 23, ano po ba ang sinasabi?
At iyong ipangilin ang pista ng tinapay na walang lebadura, sapagkat sa araw ring ito, kinuha ko ang iyong mga hukbo sa lupain ng Ehipto, kaya't inyong ipangingilin ang araw na ito sa buong panahon ng inyong lahi, sa bilang na bilang tuntunin magpakailanman. Sa unang buwan ng ika-14 na araw ng buwan sa paglubog ng araw ay kakain kayo ng tinapay na walang lebadura hanggang ika-21 araw ng buwan. Sa paglubog ng araw, 7 araw na walang masusumpungang lebadura sa inyong mga bahay, sapagkat sino mang kumain niyaong may lebadura ay ihihiwalay sa kapisanan ng Israel ang taong yaon, maging taga-ibang lupa o maging ipinanganak sa lupain. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na may lebadura. Sa lahat ng inyong mga tahanan ay kakain kayo ng tinapay na walang lebadura. Nang magkagayo'y pinatawag ni Moses ang lahat ng matatanda sa Israel at sinabi sa kanila, kayo'y lumabas at kumuha kayo ng mga kordero ayon sa inyong kasambahayan at magpatay kayo ng kordero ng Paskua. At kayo'y kukuha ng isang bigkis na hisopo at inyong babasain sa dugo na nasa planggana at inyong papahiran ng dugo na nasa planggana ang itaas ng pinto at ang dalawang haligi ng pinto. At sino man sa inyo ay huwag lalabas sa pinto ng kanyang bahay hanggang sa kinaumagahan. Sapagkat ang Panginoon ay daraan upang sugatan ang mga Ehipsyo. At pagkakita niya sa dugo sa itaas, at pagkakita niya ng dugo sa itaas ng pinto, sa dalawang haligi ng pinto ay lalampasan ng Panginoon ang pintong iyon, at hindi niya papayagan ng manunugat ay pumasok sa inyong mga bahay na sugatan kayo.
Ayan. So dito po, ipinapaalala ng Panginoon na magmula ng panahon na yon, tuwing ikapitong buwan, pagdating na 14 na araw, ito ay pagdiriwang ng Paskua. Ibig sabihin, kinakailangan parating aalalahanin na sila ay iniligtas ng Panginoon sa pamamagitan ng dugo ng kordero. At sinasabi rito, kakain kayo ng tinapay na walang libadura. Muli, idinidiin na kinakailangan na sa ating buhay ay walang masumpungang mga kasalanan. Iwasan natin sapagkat yung libadura po ay simbolo ng pride, simbolo ng kasalanan. So, kinakailangan mawala ang mga kasalanan sa atin. Kinakailangan mawala ito sa atin. Otherwise, tayo ay hindi maaring maligtas. Ano po?
Kung hindi natin ihiwalay, kung hindi natin aalisin ang paggawa ng kamalian sa ating buhay. Kaya muli at muli idinidiin ang Ebanghelyo, ang ibig sabihin ay manampalataya sa biyaya ng Diyos, pananampalataya na handang pabago sa Espiritu ng Diyos, palibhasang kung sa ating likas, kagaya ni Faraon, tayo ay tunay na mga matigas ang puso, matigas ang ulo. Datapwat sa pamagitan ng Banal na Espiritu, kinakailangan tayo'y mabago. At ito ang layunin ng patuloy nating pag-aaral. Matutunan natin yung mga kalooban ng Diyos upang tuloy-tuloy na ating maiwasan ang gawin ang mga mali. Sapagkat ang pagiging tunay na Kristiyano, hindi mo lang makikita siya sinasabing nananampalataya, kundi namumuhay bilang Kristiyano.
Okay po, sa pang-apat nating katanungan, ano ang napakahalagang tungkulin ng mga magulang sa kanilang mga anak?
Ayan, titingnan po natin sa talatang 24 hanggang 28, ano naman ang sinasabi.
At inyong ipangilin ang mga bagay na ito na pinakatuntunin sa iyo at sa iyong mga anak magpakailanman. At mangyayaring pagdating niyo sa lupain na ibibigay sa inyo ng Panginoon gaya ng kanyang ipinangako, ay inyong tutuparin ang paglilingkod na ito. At mangyayaring pagsasabi sa inyo ng inyong mga anak, anong ibig ninyong sabihin sa paglilingkod na ito? Na inyong sasabihin siyang paghahain ng Pasko ng Panginoon, na kanyang nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel, na kanyang nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto, ng kanyang sugatan ang mga Ehipsyo at iniligtas ang aming mga sangbahayan, at ang bayan ay nagyukod ng ulo at sumamba. At ang mga anak ni Israel ay yumaon at ginawang gayon kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moses at kay Aaron, ay gayong ginawa nila.
Ayan, so dito po ay itinuturo sa atin na kinakailangang isakabuhayan natin yung ating pananampalataya at ituro natin sa ating mga anak. Mga minamahal, hindi po sapat na yung ating mga anak ay pinapag-aral natin. Nagkakaroon ng edukasyon at mithiin natin na sila ay magkaroon ng magandang buhay sa kinabukasan. Hindi po sapat yun. Kinakailangan na ituro natin una sa lahat ay ang pananampalataya sa Diyos. Pagsunod sa Diyos. Sapagkat ang ating pong layunin ay hindi lang magkaroon ng magandang edukasyon, magkaroon ng magandang trabaho, magkaroon ng magandang hanap buhay, at maginhawang buhay sa lupang ito.
Napakahalaga ng higit sa lahat ay ang makilala ang Diyos, makilala yung kanyang mga gawa, makilala yung kanyang pagliligtas, makilala yung pagnanais ng Diyos na tayo ay dalhin doon sa makalangit na Kanaan.
Okay, at ngayon po sa ating pong panglimang katanungan, at ito po ang last nating question. Bakit ang mga panganay ang nilipol ng Diyos?
Tingnan po natin dyan sa sinasabi sa talatang 29 at 30, ano po ba ang sinasabi?
At nangyari sa hating gabi na nilipol ng Panginoon ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, mula sa panganay ni Paraon na nakaluklok sa kanyang luklukan hanggang sa panganay ng bilanggo na nasa bilangguan, at lahat ng panganay ng mga hayop. At si Paraon ay bumangon at kinagabihan siya at lahat ng kanyang mga lingkod, at lahat ng mga Ehipsyo ay nagkaroon ng isang malakas na hiyawan sa Ehipto sapagkat walang bahay na di mayroong isang patay.
Ayan. Alam po ninyo, sa mga Ehipsyo, yung panganay, ito ang pinakamahalaga. Kahit na hindi Ehipsyo, kahit Israelita nung unang panahon, basta panganay, ito ang simbolo ng future, ano po, ng kinabukasan ng kanilang kaharian. Kaya inaalagaan nilang mabuti ang panganay sapagkat ito ang magmamana, ito ang papalit sa kanilang mga magulang. At ito rin po ay simbolo ng kanilang Diyos-Diyosan, sapagkat yung mga panganay ay kanilang itinuturing na para bagang mga Diyos na marapat na pahalagahan, marapat na ibigay sa kanila ang lahat ng naisin, at ito ang susundin sa bandang huli ng susunod na mga henerasyon. So dito po ay pinapakita ng Panginoon na there is no future malibang tayo ay magpasakop sa Kanya. Kung tayo'y magtitiwala doon sa ating mga pinangahawakan na parang ito ang ating future, yan ay mawawala ng future. At siyempre pa, ito yung pinakamahalaga sa kanila. So upang kanilang makita na ang pinakamahalaga ay mawawala ng halaga kapag ka tayo ay wala sa Diyos. Kaya anumang bagay sa mundong ito na ating pinakapapahalagahan, ang lahat ng yan, kapag ka dumating na ang katapusan, Dumating na ang paghukom, pawang magiging walang kabuluhan. Kinakailangan na i-focus natin ang ating sarili sa Diyos, sa Kanyang kapangyarihan, sa Kanyang kaluwalhatian, sa Kanyang pag-ibig, Kanyang kabutihan, at sundin natin siya sapagkat siya'y mayroong inihanda na bagong buhay, bagong langit, bagong lupa na kung saan wala ng kamatayan. So, napakahalaga po na tayo ay magtiwala sa Diyos sapagkat kung ang tinitiwalaan natin, kagaya ng mga Ehipsyo, yung mga panganay, lahat ng yan mawawala. So, ang mananatili, yung ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos at yung kanyang mayamang biyaya at pag-ibig para sa bawat isa sa atin.
Okay, dyan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang mga summary ng ating mga pinag-aralan. Number 1, ang Diyos ay makatarungan at pag-ibig, kaya't hindi siya gumagawa ng anuman malibang ipahayag muna niya ito sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod. Number 2, ang tunay na kaligtasan ay pangsasakabuhayan ng katwiran ng Diyos at pagtitiwala sa katwiran ni Kristo. Number 3, laging aalalahanin, pangunahing tungkulin natin ang magturo sa mga anak at manawagan para sa lahat ng kaligtasan tanging sa pamamagitan ng dugo ng Kordero ng Diyos. At pang-apat, sa ibang mga Diyos, walang kaligtasan o kinabukasan man, tanging sa Diyos lamang.
So sana po muling nakatulong sa inyo itong ating maikling pag-aaral na ito. Ang pagpapala ng Panginoon nawa ay kamtan natin sama-sama. Tayo po'y muling manalangin. Ama po namin banal, sa oras pong ito, kami po'y muling lumalapit, nagpapasalamat, nagpupuri, sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Ika'y nagbibigay ng sapat na panahon, sapat na pagkakataon, sapat na kaalaman upang kami ay matutong manampalataya, magtiwala at sumunod sa iyong kalooban. O Amang Banal, nawa matanim sa aming puso't isipan ang kahalagahang ito sa iyong banal na harapan na maging aming layunin din ang ipaalam ang lahat ng iyong panukala sa sangkatauhan upang ang lahat ay makagawa ng kanilang pagpili, susunod ba o hindi. At kung magkagayon, masumpungan mo kaming tapat at marinig namin ang iyong pagtanggap sa amin na sasabihin mong ikaw ay tapat na lingkod, manahin mo ang kaharian na ihinanda para sa iyo. Ipagpatawad po nawa Amang Banal ang lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala, at tulungan kami ng Banal na Espiritu na manatiling masigla sa pananampalataya at pagbabahagi ng katotohanan ito sa ngalan po ng aming Panginoong sa Jesus. Amen. So mga minamahal, God bless po. Pagpalain tayong lahat na sama-sama ng ating Panginoon.